Parang hindi ka po nila napansin. Ayan, tinatanong nila kung napansin ka ba ni Caloy yung sa motorcade. Napansin ka ba?
Hindi ko alam kung napansin niya ako eh.
Oo. Pero mukha namang
Mukhang kumaway naman. Mas maganda siguro kung bumaba siya eh.
Yun ang sinasabi ko.
Pabayaan mo na yun. AK Bullet, oy, kagawad!
<laughs> Pabayaan mo na yan. Ano yung pabayaan mo na yan?
Si hindi, si Caloy, pabayaan na lang daw.
Wag, wag.
Ay, hindi. Pagdasal na lang natin sila Caloy tsaka si Goldie. Ano sila eh, nasa alapaap eh.
Tama.
Di pa nila alam yung mga mangyayaring karma. <laughs> Joke lang. Marcos.
Watching from condo ni Carlos. <laughs>
Agamon, watching from condo ni Carlos. Oh, galing, shout out. <laughs>
Sana all.
Yayamanin niya na.
Oh. Hi, sir.
Pakibato ka nga si Caloy dyan. Malapit ka pala sa condo niya.
Okay lang yun.
Okay lang yun. Marami pa namang mabuting tao dito sa mundo.
Kasama sila doon. Kasama sila.
Sama pa rin sila ron. Kaya tanging dasal ko lang na ano, magkaayos kami.
Hindi, ganun naman. Normal naman yan sa pamilya.
Normal naman sa mga tao, katulad natin, mga nabubuhay na ano, na nilalang sa mundo. Pabayaan mo na yun. AK Bullet, oy, kagawad!
<laughs> Pabayaan mo na yan. Ano yung pabayaan mo na yan?
Si hindi, si Caloy, pabayaan na lang daw.
Wag, wag.
Ay, hindi. Pagdasal na lang natin sila Caloy tsaka si Goldie. Ano sila eh, nasa alapaap eh.
Tama.
Di pa nila alam yung mga mangyayaring karma. <laughs> Joke lang. Okay, lagi na kami magla-live. Bukas magla-live kami, magpapaano kami.
Okay.
Magpapakain kami sa mga bata.
May nagbigay sa ating kaibigan na
May nagbigay sa amin ano eh.
isang mabait na kaibigan.
Isang mabait na kaibigan. Papapiding kami bukas. Magla-live po kami. Send your star para ano makapagpapiding pa po tayo ng mga, ano, maraming kabataan dito sa looban namin.
Hindi lang sa, hindi, tsaka sa ano, ibang lugar natin, yung mga
Sa ibang lugar, magbibigay tayo ng ano, mga blessings.
may kailangan na mga bata.
Wala eh. Hindi ako pinansin ni ano, ni Boss Caloy tsaka ni ano eh.
Hindi. Okay lang yun.
Okay lang yun. Marami pa naman mabuting tao dito sa mundo.
Kasama sila doon. Kasama sila.
Sama pa rin sila ron.
Kaya tanging dasal ko lang na ano, magkaayos kami.
Hindi, ganun naman. Normal naman yan sa pamilya.
Normal naman sa mga tao, katulad natin, mga nabubuhay na ano, na nilalang sa mundo. Nagkakamali rin tayo. Walang perpektong tao. Kaya kailangan lang din tayo maging mabait sa kapwa natin. Alright?
Oh yeah.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Dito lang po kami, binabantayan po namin yung earth.
Basura bukas. Bantayan mo.
Bukas magbabantay pa po kami ng basura. Marcos.
Watching from condo ni Carlos. <laughs>
Agamon, watching from condo ni Carlos. Oh, galing, shout out. <laughs>
Sana all.
Yayamanin niya na.
Oh. Hi, sir. Si
Pakibato ka nga si Kaloy dyan. Malapit ka pala sa condo niya. <laughs>
Anda Gcash bukas ulit. Oy, si Sir Net. Sir Net ba o Ma'am Net? Net Ingwik?
Ingwig? Ingwig? Net Ingwig. Hello. Hello po.
Hong Kong. Oh, putang dami mong ano pare ha. Hong Kong.
From Hong Kong. Ingat kayo dyan sa Hong Kong, mga OFW. Ah, Tacloban, si Salvador.
Watching.
Asin. Agwamon from watching.
Oh, yan na naman si Sir Agamon watching from condo ni Carlos.
Oh. Agwamon, watching from condo ni Kaloy. Pakibato ka nga si Kaloy dyan pag nakita mo.
<laughs> Watching. Oh, shout out po. Hi, sir. Anda Gcash ulit.
Yun. Smile for, ano, for 2? 2,000 na.
Ano yun? Ang galing nito. Sana hindi na kayo pinapansin ni Carlos Yulo.
Bakit? Nawawala.
Ginatasan. Ay, ginatasan mo daw.
Sino? Sino yan?
Kaloy.
Paano kung ginatasan? Sino yan?
Ako dyan?
Trolls? Baka kung ginatasan ni Kaloy.
Kinuha yung similya mo.
Kinuha niya yung similya ko tapos ginanyan niya kami. <laughs> Joke lang. Debbie Purer. Purer. Hello. Laban lang tayo. Okay lang. Laban lang tayo. Lahat tayo lalaban. Lahat tayo laban lang. Ganyan talaga hamon ng buhay. Laban lang tayo. Hindi tayo hindi pwede lumaban. Lahat ng tao may pinaglalabanan. Para masaya. Watching from Luxembourg. Oh, hello, Jeneline Datul. Hello. Ingat po kayo dyan. Agape Adon, shout out. 35 million condo. <laughs> Risa Guelas na naman. Makulentong ka. Matulog ka ng bata ka.
Alex Salon, hello, shout out. Irene Reyes, Charlene Bazar, God bless you po from Canada. No,
Ito. Sir Tutor, kinawayan ka at nakita ka ikaw ni Kaloy ng motorcade sa video po kasi ay parang hindi, parang di ka po na napansin.
sino?
And tinatanong nila kung napansin ka ba ni Kaloy yung sa motorcade. Napansin ka ba?
Hindi ko alam kung napansin niya ako eh.
Oo. Pero mukha namang
Mukhang kumaway naman. Mas maganda siguro kung bumaba siya eh.
Yun ang sinasabi ko.
Mona Lisa Abetria, pare. Watching from Mindoro, pare.
Hello po, Mona Lisa.
Uy, siya Isponga is watching, oh.
<laughs> Si Sai.
Ay, ito, pare. Ginigigil. Ano ba yan? Ginigigil. Nasaan na ako nawala? Ayan. Patingin naman ng manong nagigitara. Ano ba yan? Ikaw, nagigitara ka daw, pare.
Hindi ba?
Huwag mo lang yung gitara. Huwag mo nang tugtugin. Di mo naman tinatapos eh. Langya ka.
Masakit na yung kamay ko. Kanina pa kami nagigitara eh.
Ayan, pare. Batiin mo si Ma'am Australia. Lahat naman binabati natin. Kaya lang nag-ano eh.
Bilis mag ano eh.
Last number from Alex Catral Bulaon.
Si Alex.
From Kagawad Dutch. Siya na lang, hindi ako.
Madam Alex, di na namin kaya sumayaw.
Dati lang yon. Ito. Tapos, ayan o. Shoutout po, watching from California. Full Modad Enjoy lang. Caroline Ramirez.
Caroline Ramirez from USA.
Oh, Ma'am Caroline. Oo.
Ingat po kayo dyan. Malamig na dyan.
Oh. Malamig.